Ang eskwelahan ay isang lugar kung saan maraming natututunan ang mga bata. Pero may mga leksiyon na hindi natin makukuha mula sa mga textbook. Sa araw na ito, may mahalagang leksiyon na matututunan si Reginald Wells. Ang leksiyon na ito ay huwag na huwag magbiro tungkol sa football, lalo na kapag ang team ay paborito ng teacher assistant. At ito pa, importanteng matuto kang depensahan ang iyong sarili. Pwera lang kung ang katapat mo ay doble ng iyong tangkad at bigat. At hindi naiintindihan na ito ay hindi dapat gawin ng isang teacher sa estudyante. Pinatalsik agad sa kanyang trabaho ang assistant teacher na nagsabing masama ang timpla ng kanyang araw kaya hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Samantalang ang nanay ng na-knockout na bata ay naghahandang magdemanda.